So yan, mayroon tayo testing tayo. Siyempre hindi naman tayo papayag kung hindi natin testing yung ang prutas nila kung matamis o maasim, ha.
Oo.
Titikman natin ito, suwa. So magkano yan itong piraso nito? seventy. seventy per piraso mga guys.
Sa ating Malabon Fish Market, konsignasyon ng mga pinupunta na dito mga iba't ibang fishport or palengke. Happy New Year po sa inyo lahat.
Oh, sama may shoutout mo sa Tony Vlog naman.
So, shoutout po kay Tony Vlog. Sana pasuportahan na lang po si Kuya Tony Vlog. Tony Vlog lang pala, Tony Vlog.
Okay.
Search niyo po sa Google, Tony Vlog, sa YouTube channel niya. Sana po suportahan natin. Isa po sa mga kaibigan natin na sumusuporta po sa ating uh, pag-update ng mga presyo.
Oh, yan. So mga guys, so so maraming maraming pong salamat sa mga veteran na mga vlogger, no? So sana po shoutout.
Happy New Year. Sana po is maging maganda lalo yung uh, papasok na twenty twenty-five.
Happy New Year po sa Opo, so dito tayo sa ano? Ah, Malabon Fishport to mga guys. So hindi lang isla ang pwede natin update dito mga guys. So papunta tayo sa mga prutas, ano.
Okay.
Boss, update lang ha. Oh, yan mga guys. So, sa mga ano mga guys, so mangga natin, ang kilo natin kalahati po, seventy yung kalahati sa mangga.
Vlogger man na
So kukuha update lang tayo sa mga presyohan ng mga prutas, no. Ayan. Dito sa Malabon Fishport. Dito pala mayroon din dito sa kalahati sixty. sixty per kilo. So mga ubos na, wala na, no. Naubos na, na medyo tanghali tayo.
Sa kabila guys, kalating kilo din, sixty.
Ayan. Yan dito. So ito naman dito. Magkano per kilo itong ganito, boss? Mga tusuha. Per piraso magkano?
Piraso.
eighty per piraso. So, uh, ano po, ganito po. Ha? two hundred. So yan, no?
two hundred, isang piraso.
two hundred per isang piraso mga guys. Yan, dito naman tayo sa mga ubos. Alo na. Siyempre, tanghali na, ubos na, no? Konti na lang, oh. Siyempre, yun yung hinahanap sa ating mga bagong taon itong mamayang alas dose, darating na. Ng year two thousand twenty-five, madam, no? Oh, shout out po. <laughs> Yan, sa mga pang-display natin, sa mga grims natin, no? Sa mga dito, mga pang, so panghapon na lang na, no, mga girl.
Per piraso.
Ayan. Okay. Alright, so mga guys, so nandito na ito. Siyempre, ito na, bagong taon na tayo sa December thirty-one po tayo mga guys. So mamayang alas dose, ganap na ating darating ng ano, uh, bagong taon, year two thousand twenty-five. So magkano ang price po dito ba?
Leche plan, no?
one hundred per bawat isang piraso mga isang plant, no?
one hundred guys sa leche plan, no?
Isang piraso one hundred.
Opo. Sa mga viewers dyan, punta na kayo dito, no?
Yan. Oh, yan dito. Oh, yan dito. Sa mga dito naman tayo.
Mga
Dito po tayo sa ano, dito naman tayo sa mga pamakuha ng idea rito. Habol-habol po kayo para ito mapagabit tayo sa mga paputok dito sa mga uh, Yun. So, boss, magkano per kilo? Ah, per kilo. Per kilo pang per ano to?
Ang Rambo namin, five hundred.
Rambo. five hundred. So, bawat iso, kanya-kanyang ano.
May kanya-kanyang presyo po yan.
So, ilang piraso po to? Ito ba yung tawag nito? Rambo.
Abo, Rambo.
Yan, Rambo. So, five hundred. So, ito pong ano pong ganito, boss?
Battery, eight candle.
Magkano naman?
two fifty.
two fifty. So, ito naman, boss?
Pagunding.
Alin?
Pagunding.
six fifty.
six fifty tayo sa pagunding.
six fifty.
Pagunding.
Pagunding. Sige, ikaw na. Umpisa mo na, boss. Lahat ng ano, pangalan, tawag.
Ayan, ba, ba, itong battery, eight candle, parehas lang.
Whiskey, ah, whiskey, whiskey.
Yung whiskey, ano to?
Ito yung battery.
two fifty.
Battery, three hundred.
Sige.
Battery.
three, ah, three fifty pala, three fifty.
Battery, three fifty.
Ba't tinatawag po battery po, boss? Anong ibig sa...
Um, gawa po nila to, eh.
Gawa po nila yan eh.
Hindi ko rin ma-explain masyado eh.
Ah,
<laughs> O sa mga... Ah, sa mga ano tawag nun?
Tanong na lang sa expert.
Oh, expert, no?
Galing Bocaue.
So, oh, yan.
expert na lang.
Ah, Bocaue rin siya inaang din.
Bocaue po galing.
Galing Bocaue.
Oo, Bocaue.
So, yan ang mga presyo. So, mga so, presyo dito, so galing din sa angkat nila sa Bocaue do dito. Siyempre, papatong na rin sila, no?
Salubungin niyo si
Oo.
Hmm. Yan sa mga...
Migo kasi may dala pang ano yun.
Ito, to, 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 to.
So, dito sa mga ano, ito mga ganito.
Mga trompilyo. Ano ba tawag dyan?
Ano to?
Trumpilyo, yon,
Trompilyo ba?
So, mag, magkano naman to?
trumpilyo.
Tama ba?
eighty po.
eighty.
eighty.
eighty por piraso. Ah, so, isang balot to, so eighty.
Oo. Oo.
Yan, kukuha tayo ng idea ito mga. So, ito naman, anong tawag naman ito sa mga...
Silver Fountain.
Oh, yun. So, magkano ang presyo po, ma'am?
Silver Fountain.
one fifty po.
one fifty.
one fifty, no?
Oh, tapos ito, yung sa mga bata, oh, hindi naman bawal siguro sa mga bata ito, no? So, mga ganito po, magkano naman?
Ah, palu, ano ba tawag dyan?
thirty pesos.
thirty.
Lusis ba? Lusis, no?
Oh, thirty daw.
thirty. Isang balot.
Hindi, hindi ka ba masaya pagdating ng bagong taon, mamay?
Siyempre masaya.
Bibili, bibili ka na rin.
Kailangan natin bumili
Ilan na ako?
Kumuha ka na rin dito.
niyan para sa mga bata, di ba, ma'am?
<laughs> Sayang. Ayan, so thirty po.
<laughs> Oh, thirty.
thirty. Yan, sa mga ano ganito.
Oh.
Bibili tayo mamaya.
Kala mo, hindi ako masaya mag-vlog.
Pogi ba kami dyan?
Bibili tayo.
Pogi kami.
O siyempre, doon na papatunayan natin, ma'am, kung sakali kung maganda ka sa video namin, babalikan kita rito.
Oh, siyempre po. Siyempre, siyempre. Oh, shout out. Ako nagtitinda ng
Pag pangit, hindi na.
Okay.
Alright.
<laughs> Joke lang.
Hindi, joke lang.
Joke lang.
Happy New Year po sa mga kabarangay ko.
Happy New Year po.
Barangay San Agustin.
Uh, Merry Christmas, Happy New Year po sa lahat ng mga...
Saan barangay po, ma'am? Ay, San Agustin.
Barangay San Agustin po. Ito pero ito tanyong ito.
Yun.
So, taga saan po kayo, ma'am? Taga rito lang.
Taga Barangay San Agustin po. Dito lang sa kabilang barangay.
Ah, okay. Oh, yan.
Wait lang, wait lang.
Okay.
Patay mo muna.
Uh, ay, so, babalik.
O, Kagawad Rodel.
Udeng, Udeng Labrador.
Odeng.
Oding, yan.
Labrador.
Babalikan ka namin dito, ah. So, dito naman tayo sa ganito about sa mga paputok po. So, magkano mga price po dito, sir?
five hundred po.
Uh, five hundred. So, ilang pirasong po yan?
Ayan po, ah, uh, ano lang yan eh, isang buo na yan.
Isang buo na. Isa, isang buo na, no?
Yan, isang buo.
five hundred.
five hundred.
Hindi, hinintay lang yung
Sorry guys, five hundred dito. five hundred yan, ha.
Yan po. So, kuha lang po tayo sa mga ano. Sige po, tuloy lang po kayo mo.
ah, ninety, sorry, sorry.
Ayan. Ano pong bawal po sa mga paputok natin na pinagbabawal po?
Ah, bawal pa yung mga, ano, malalakas.
Malalakas.
Mga pla-pla, king kong, basta labintador, mga triangle.
Ang hawakan mo.
Oh, siyempre, siyempre alam niya yan kasi nasa
Bawal po yun. Oo, alam na.
Baka ma, baka maka, makakutok tayo.
kagawad siya, di ba? Alam niya yung policy. Ayun.
Po yun.
Magic one day, pang ano talaga yun.
Ano tawag yan, sir? Sa ganyan?
Um, Liberty po.
Liberty, eighty pesos, Sparkler.
Ah, Liberty. So, isang piraso yon. O, isang box ganito, ma'am, pag binili, no?
Yung ganito, kagawad, wala kayo?
Ito.
Ito nga yun eh.
Ayun, kakaubos lang.
Naubos na?
May may-ari nito dalawa eh.
O yan, sa mga ayun, mga one twenty, sa mga so pambata, sa mga pambata, so mga magkano naman to naman?
Ito guys, ah, one twenty. Oh, daming paninda rito si ma'am, no?
Pam one hundred bundle ban po mga guys.
one hundred.
Yan, so one hundred. So ito mayroon na to, kasama to. Magkano to?
Oh, yung mali.
thirty per ano, bandilan din po.
thirty. Ang isang piraso.
So parehas lang to, no? Ayan, parehas lang dito.
Oh, paras lang dito.
Ito naman tayo sa mga pamalakasan ng mga paganda ng look talaga sa pagdating ng pagsalubong.
Sa may ano na to.
Yun na ba yun?
Ah, pares lang to, ma'am.
O parehas, so one fifty sa mga dito mga guys. So halos rin para hindi naman sila magkano.
Pare-parehas lang. Oo. Sa mga fountain nyo pong mga gani-ganito po, ma'am.
Ayun, fountain.
Yan.
Mga seventy-five sa mga ganito, yan, mga pangsalubong sa bagong taon natin, year two thousand twenty-five.
seventy-five. May maliliit pa, oh.
May maliit, bibili ka?
And
Magkano naman to? Ha? fifty, no? Parang na, ikaw na, <laughs> ano ba? Parang nabubulunan ka, parang ayaw mo bumili ah. Gumastos ka naman. <laughs>
then, nabilaw ka na ko. <laughs> Oh, joke.
O yan mga guys, so singkwenta lang dito, pang budget meal po tayo dito sa mga presyohan, mga paputok dito sa Malabon.
Oo. Sa mga viewers natin dito sa Malabon uh, Market, no?
So, oh, oh, so, siyempre pag uh, galing kami sa Bulacan, so update natin doon sa ibang presyon.
Puntahan nyo na to rito.
So dito na lang sa Maynila, ibang presyo naman. So dito sa Metro Manila, ma-update natin mga presyohan dito.
Mm.
So magkano naman ang mga paputok. Oh, yan.
So, ganitong oras, Tony Vlog, ganito na karami yung mga tao, oh.
Ayaw daw.
Napakaraming tao dito, kabilaan to, ha.
<laughs> Oh, yan. Ma'am, mayroon ba tayo shoutout, ma'am?
Uh, wala, wala daw.
Okay lang ba sa'yo? Ay, ay, ay. Ayaw. Ah. So nandito naman tayo sa mga update price tayo sa mga mga prutas natin itong mamayang gabi ng mga ganapan ng bagong taon natin, no? So ito celebrate natin yung year two thousand twenty twenty-five mga guys. So dito magtatanong po tayo sa mga prutas kung magkano mga presyuhan po sa mga pinya.
twenty ko lang po yan.
fifteen. So ito po yung dalan, ang, ang tawag, dalandan.
Dalandan po lang.
Magkano per kilo po ang dalandan? sixty per kilo po mga guys. So ito namang orange boss, magka orange to, no?
Sampo.
Sam pungkan.
Pongkan. Pongkan niya, pongkan.
So yung tawag engkan.
Pongkan.
Pungkan. O pungkan, sampung isa. Yun, so mukhang matamis talaga.
Isa, no?
Tingnan, masiksik.
So, yung isa orange.
Ayun. Ito orange. So magkano man per piraso?
Tatlo sandaan po.
Ha? Tatlo isang daan.
thirty-five, tatlo sandaan.
Oh, tatlo isang daan sa mga orange mo mga guys yun, mga katulad. Yan, mga yan.
Sir, dalan daw daw po.
Hindi, hindi na po. Hindi naman tinamaan. Ayaw mo mapagpakita yung ganda mo eh. Ah. So anong prutas yan?
Persimmon po, persimmon.
Persimmon. So magkano naman per kilo po?
Wala naman. Tatlo sandaan din po yan.
Tatlo isang daan din kalabasan. Yan, yan.
Timbang isang kilo lang, sixty.
So ito na yun sa, sa mansanas po natin. So mansanas natin ma'am, magkano? Tatlong isang daan sa mga mansanas so na, mag, na malalaki ito mga guys. So tatlo isang daan po ngayon. So ang dito naman sa mangga, magkano per kilo natin? two fifty per kilo eh. Okay. Kilo.
Kilo.
O kilo. Mayroon naman tayo dito mga suwa.
Suwa.
Magkano naman po?
fifteen, oh.
fifteen.
Yung bawat isa, no?
fifteen pesos ang isa, no?
fifteen pesos. So, pwede na. Alright.
Viewers, punta na kayo dito.
Oh, dito rin sa ano, may so mayroon naman tayo rito mga, so kung ayaw niyo doon sa mga malalaki.
Sa... <laughs>
So dito tayo sa mga mansanas rito, tawag cherry apple. Cherry apple mga guys. So ito, cherry apple daw pala to. Mga kawid lang sa mansanas. Ito po yung magkano po ang isang box?
Support nyo sa amin, no?
one twenty isang box. Yan sa mga box ng ganito. So katulad na so one twenty per isang box po mga guys. So dito naman tayo sa uh, Ubas grapes, isa ba 'yon?
Kaya ako na Sabihin ko po sa inyo.
Ang ubas Tagalog, English. <laughs> Oh yan si Mama, shout out, Happy New Year po sa inyo. Happy New Year po. So dito naman tayo sa Tagalog daw, ubas sa English. Parang nagano ha. So dito sa grapes na lang magandang pakinggan, no? Sa grapes. Ang grapes natin per kilo po mga guys. So magkano?
Yun.
two fifty.
Bacolod po.
So yan, so mga guys, no, ito po yung mga presyuhan dito. Sa dito tayo sa Malabon, no, sa market. So update price tayo sa mga prutas natin.
Palawan po.
So hindi po to sa isang lugar. Kahapon po mga guys, so doon tayo sa Quiapo nag-update, no. So dito naman tayo. Pares-pares lang po to sa isang box. Parehas lang to. two fifty per kilo po mga guys. So napakaganda, napaka uh, mayroon bang butal diyan?
Sige, sige, sige.
So yan mga guys, so two fifty per ang ubas natin, no, grapes natin. So titisin, siyempre hindi naman tayo papayag para makuha natin sa mga uh, mga viewers natin, sa mga customer natin. Titikman natin kung talagang matamis, no. Okay.
Tingin nga Tony Vlog. Ano?
Walang buto guys, seedless ang tawag dito.
Ah, seedless. So, two fifty.
two fifty per kilo po mga guys. Matamis, matamis.
Oo nga, ang ganda oh, ang ganda ng kulay oh.
Kung hahabol na kayo mga guys, so dito lang po sa market ng Malabon. So punta kayo dito para makapag-avail kayo sa mga murang mga prutas natin dito.
Malabon.
Mm. Ang grapes dito mga guys, two fifty, matamis. Tinikman nito ni Vlog, oh.
So, ito naman ay. Ito naman, ito, ito naman, Tony Vlog oh.
Hmm?
Ano ba tawag dito?
Ito naman one twenty, no?
Apple din. Ang, ang isang box po yan, sir.
Ayan. Matamis.
Hmm.
Parang parang gusto ko nang balik-balikan kumuha pa. <laughs> Ayan, malulogo na si ma'am, no?
Malulugi, malulugi.
Yung mga prutas na. So, so maraming salamat po sa ano, no? Sa grapes natin na matamis po tayo. At sige.
Oh, yun nga nila to eh.
Yan si Di.
Di dito. Hindi po, ma'am, para makita po itong Season lang po, season lang.
Okay.
Season lang.
Sige ba?
Oh. So wala kayong permanenteng ano. Wala ma'am, nakasara po yan.
<laughs> Hindi po, hindi po, hindi kami.
Yearly po, yearly lang. Oo.
<laughs> Ayan, so dito mga prutas.
Ayaw niya. <laughs>
Okay po. So yan mga guys, so nandito tayo sa tindahan, no, kung ano, titikman natin kung ang so yan, mayroon tayo testing tayo. Siyempre hindi naman tayo papayag kung hindi natin testing yung ang prutas nila kung matamis o maasim, ha.
Oo.
Titikman natin ito. So, so magkano yan itong preparasyon nito? seventy. seventy-four piraso mga guys.
Ano, Tony Vlog?
Ma makatas guys.
Makatas, matamis, no?
Matamis.
So,
Pag maasim, papangit si Tony Vlog.
alam na. Oo, tama, tama.
Pag matamis, pogi si Tony Vlog.
Oo, pogi. <laughs> Oh, yan ah.
Matamis, matamis.
Matamis. Oh.
Ayan, masarap. So, umabol na kayo.
Kaya lang, seasonal lang sila dito, no?
O, ibubulsa ko na pagkatapos ito eh.
So, panapanahon.
Akin na ito eh.
Oo. Oh, yan.
Ma'am, kasama na to?
Uy, <laughs>
Okay. So, dito na. Lapit na kayo. Natin si ma'am, oh. Uh, shout out po. Uh, good morning po sa inyo dito, madam. Yan, dito na mamili. Ito, ayaw mo isama itong bibilhin? Yan dyan, oh. Mayroon dyan, oh. Matamis, linising ko na.
Ah, bumili na daw, bumili na daw.
Ayun, oo.
Sige, yoko. Hingi ka plastic, plastic mo.
Ah, uh, boss, shout out mo na sa mga print natin, sa mga customer natin. Shout out mo.
Baka masama, baka masama.
Ah, shout out na sa mga ano, customer nila rito. Shout out po sa inyo, ha. So, Merry Christmas, Happy New Year po.
Oo. Oh, Merry Christmas.
Okay. So, yan mga guys, nandito naman tayo sa mga, oh, kung talagang magkaiba-ibang mga presyohan ba. Titesting lang tayo, update price lang tayo kung magkano rin ang dito.
Oo.
Siyempre, magkalapit bahay lang sila, kapit bahay lang sila, no?
Hmm. Oo, kapitbahay lang siya, magkatabi, no?
Oh, yun, siyempre, magkatabi-tabi rito.
Oo, tabi-tabi.
So, magkano yung dito sa pinya po natin? one twenty per piraso.
one thirty.
P- piraso po mga guys, so one thirty.
one thirty, no?
Yan. O, dito lang sa siyempre, pang display ng ano, pang bagong taon para uh, salubungin natin yung year two thousand twenty-five.
Oo, nasa lamesa nakahain.
O yan, dito.
Mm.
Siyempre, hindi natin maiwasan gumastos ka.
Oo, gagaso. Pwede naman isa-isa, Tony Vlog.
So dito naman. Ah, ah?
Pwede raw isa-isa.
Pwede isa. O, ito naman sa ano, orange natin magkano? Tatlo isang daan.
Konkan, konkan. Konkan.
Ah, pungkan ba to?
Mm.
O, pungkan. O, tatlo isang daan. Zero. Tingin ko ma, ano yun, matigas, ibig sabihin, matamis.
Matamis. Matamis.
Masiksik yung laman.
Oo, saka masarap talaga yan.
O, iyan.
Yan ang palagi mong kakainin ng ting umaga.
Siguro, siguro naman siguro, hindi na ako magpag-testing, baka mapalo na ako rito.
Oo, tama. Huwag na. <laughs> Joke lang.
<laughs> Eh, joke lang ha. So, doon naman, ano tawag nito? Cat, cat,
Sugar, ano,
cat, cat. So, magkano naman nito?
Kiyat, kiyat.
Ang per kilo po.
Ang kilo.
Yan, so mga guys, so napakaganda. Masikip din eh.
Oo, ayan oh.
Masikip din siya.
Oo.
Mm. Yan, dito, one thirty.
one sixty.
one sixty per kilo.
Oo.
Oh, yan. So, dito naman tayo sa mansanas natin, magkano per kilo naman?
Tatlo ano?
Tatlo isang daan din.
Sandaan.
Oh, testing.
Yan out yan, ma'am.
Oh, masikip din, masikip. Pag ma...
Ma'am, pwede po kayong kunan?
Ha? Okay lang.
Ayaw? Ayaw daw.
So, ito, mayroon diyang malutong. Pag sinasabi parang masikip siya, malutong siya.
<laughs> Oo. Mm.
Pag kinakain mo siya, talang tumutunog yan.
Yon.
Yan. Ayun, nandito naman.
So, magkano, magkano, magkano ulit?
Tatlo isang daan?
Tatlo sandaan.
Tatlo isang. Ay, ito, di, kabisado mo ba ito? Baka akala mo, mansanas o ano?
Ah, hindi ko alam yan.
Ah, peras. So, magkano naman per kilo?
Pera.
Ah, pa, tatlo, tatlo isang daan din mga peras natin. So, dito mga sa mga prutas dito mga guys. So, iba't ibang mga ano, size. So, depende rin sa presyuhan.
Mm. Oh, depende.
So, ito, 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 ito.
Ano ba yan? Ano ba to?
Anong tawag nito?
Chico?
Chico. So, magkano mga per kilo naman ito?
Chico.
two hundred po, sir.
two hundred.
two hundred per kilo ito mga guys, mga Chico.
Oh, dami pala stock to, no?
Mm-hmm. Yan. Wag ka, wag, wag ka nang humingi, wag ka nang tumisting.
two hundred ang kilo, no? Oh, wag na.
<laughs> So ito na po, ito magkano to?
Ah, ano ba tawag nito?
one fifty.
one fifty isang piraso.
Watermelon.
Pakwan?
Pakwan, so mga, ha?
one forty.
one forty per, per piraso.
Ang isang piraso.
Oh, yan, so mga guys, napaka oh.
So, mga viewers, punta na kayo dito para mamayang gabi.
Oh, dito. Habol na, taga Malabon.
Oo, taga Malabon.
Pumunta na kayo rito sa mga prutasan dito para mapag-abil ng mga mura o pang display or panghanda natin sa loob ng isang taon ng year two thousand five.
Oo. Yan, you, pa kami mag-update dyan.
Alright. So, tuloy-tuloy tayo, no? So, so talagang magkapapares ba talaga to? Hindi natin maiwasan na hindi sila magkapapares-pares ang presyo.
Hindi natin masasabi.
So, depende sa class, ano kasi yung, ano, may, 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 may buto rin mga ganun, di ba?
Seedless?
Walang buto, walang buto.
Di ba may ubas na may buto rin?
Walang buto yan.
Meron.
Oh, yun. So, dito naman, magkano presyo naman ito?
Sampung piso po. two hundred fifty yan, boss.
Yan, two hundred fifty sa ano, ubas natin or grapes, ha? two hundred fifty.
two hundred.
Ito po mga guys, yung mga seedless po to, yung walang mga buto po.
Walang buto yan.
two fifty seedless, no?
Oh, yan, walang mga buto, two fifty. Yan mga ganito.
two hundred fifty seedless na siya.
So mga ganito boss, anong tawag naman to? Mansanas ba to?
Idol!
Ano ba to?
Ha?
Idol, kunan kita.
Yon! Yun! Sumikat tayo dyan.
Ah, anong prutas to?
Oh, yan si Idol, ah.
Ano to?
Ano ba yun? Persimmon.
Ha?
Persimmon.
Magkano?
thirty-five yan, bossing.
thirty-five ang isang piraso mga guys yun, yan dito.
thirty-five, no?
Ito naman, orange ba to?
Pongkan yan.
Pongkan. So magkano ang pongkan naman?
Sampung piso lang yan, boss.
Same po, sampung piso ang per piraso por mga guys yan. Dito, pongkan.
Kan.
Eh, Idol, yung binibitin mong yan, ano tawag dyan?
Ayan, no? Oh, yan.
Longgan to, longgan.
Longga.
Longgan.
Oh, shoutout ko muna. Imposibleng wala ka lang sa pogi mo na yan.
Shoutout sa inyong dalawa.
Ha?
Oh.
Isa mga kakilala mo, wala?
Shoutout sa mga kaibigan ko.
Oh, yan.
Yon.
Oh, magkita-kita mamaya tayo ng alas diyes.
Kita-kita doon tayo alas diyes.
<laughs> Para mahaba-haba ang kwentuhan, no?
Oh, siyempre.
Ay, yan ang maganda. So, dito naman tayo.
Oh, ikaw, Idol, baka may shoutout ka dyan.
Oh, yan, shoutout.
Shoutout sa ano?
Mga customer.
Customer.
Ayan, siya, ito po guys.
Oh, sa mga customer, no?
Magkano per, ano naman to?
two hundred per kilo yan, boss.
Shoutout dyan.
two hundred per kilo po mga guys, ito mga mangga natin. So, yan.
Magkano, magkano?
two hundred. So, na, ang laki nun, ano nun?
two hundred. Amuyin ko na lang.
Orange.
Orange.
Bango, bango.
Yan, orange mga guys. Oh. So, orange natin. Magkano no, piraso naman to?
fifty yan, boss. fifty.
fifty piraso.
fifty, fifty pesos.
fifty, isang piraso, fifty, no?
fifty isa.
Yan.
Wow, wow.
Ayan.
Mm, bango, bango.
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 Bango. Mahirap na, huwag na maghingi ng testing.
Na, huwag na.
<laughs> So, yan, sa mga guys, nandito.
Eh dito, sir, sa mga gani-ganito mo.
Ayun.
Yan, eighty yan, eighty.
eighty.
Angat mo para makita ng mga viewers natin.
Viewers, yan.
Oh, yan. So, ito po, magkano mga presyohan po naman itong bandila nito?
eighty.
eighty.
eighty. Ayan, eighty po mga guys.
eighty, guys.
Yan, yan.
Kiat-kiat yan, kiat-kiat.
Ayan. Si ma'am, ma'am, isama mo si ma'am doon. Doon. Kwentuhan ka.
Yan, shout out sa inyo mga idol, ha.
Ah, shout out po.
Oh, shout out yan.
Ayan, dito. Okay, salamat.